Guys, alam niyo ba na birthday ng daddy ko ngayon? Yes, birthday ng daddy ko ngayon. Mm, ang daddy ko kasi, hindi siya materialistic. Actually, ayaw niya nga nang gumagastos ako or gumagastos kami para sa kanya. Sobrang bait ng daddy ko. Yes. Pero, syempre, isang beses lang sa isang taon ang birthday niya, 'di ba? Mm, ayaw niya kasi ng magarbo, ayaw niya ng masyadong bongga. Ang gusto lang niya, yung simpleng maalala mo siya sa araw ng birthday niya. Yan ang daddy ko. Yes, napakabait. Sa lahat ng mga magulang natin, sa tingin ko bilang isang magulang na rin na katulad ko, minsan talagang hindi natin kailangan ng magarbo, magastos, masyadong material na bagay para sa mga anak natin. Kasi alam niyo kung anong gusto lang ng mga magulang? Yung maging magalang tayo sa kanila, sumunod, makinig, at mahalin sila hanggang dulo. Diba? Hindi yung binibigyan nyo nga ng masyadong mga mamahaling material. Diba? Pinapasyal nyo nga sa ganito, mga ganyan. Tapos, utusan lang kayo, sinisigawan nyo, pasigawan sagot. Hindi kayo nakikinig kapag pinagsasabihan kayo, nagagalit kayo, nagre-rebelde pa kayo sa mga magulang nyo, imbis na magpasalamat. Dahil yung iba dyan, wala ngang magulang na nagsasabi sa kanila kung ano ang tama at mali. Samantalang kayo, ayaw na ayaw nyo nang lumabas, ah, makita ang mga magulang nyo pagising nyo sa umaga dahil nagdadadakdak na sa umaga. Swerte kayo, alam niyo yun? The more dakdak na narinig nyo sa magulang nyo is puro pagmamahal, puro puso yung lumalabas sa bawat salita ng mga magulang nyo. Kasi gano'n nila kayo kamahal. Kasi alam nila na darating ang panahon, kailangan nyong matutong mag-isa. Dahil hindi habang buhay nandyan sila sa inyo. Kaya guys, sa simpleng bagay na taos-puso, walang masyadong kailangan mahal, kailangan ganito, kailangan ganyan. Basta galing sa loob nyo, sa pagmamahal nyo sa magulang nyo, maa-appreciate nila. Yun ang gusto kong ibigay sa daddy ko ngayon. Dahil gusto kong paramdam na sa simpleng bagay, kayang tabunan ng simpleng bagay na yun, yung pagmamahal na kaya kong ibigay sa kanya bilang isang anak.
Gagawin natin yan ngayon. So, lalabas tayo guys para bigyan ng simpleng selebrasyon ang birthday ng daddy ko. Hmm, narinig ko nga sa mami ko eh. Isang gift lang ang gusto niya eh. Alam niyo ba kung ano yung gift na yun, guys? Hmm, ang tanda na ng daddy ko ah, pero hindi siya ganun katanda. My dad is sixty, sixty-five years old. And then, ito lang yung hiling niya. Hindi ko alam kung joke-joke ah. Pero ibibigay natin yun. Okay? So, if you wanna know what? Keep watching, guys! Kita-kits later. Bibili na muna natin yan. Okay? Yes. See you later, guys. Bye for now. So, nandito na ako, guys. And uh, nakabili tayo ng mga ilang gagamitin natin para sa simpleng birthday celebration ni Daddy. Okay? Nakabili ako ng ganito. Yan. Ganyan siya. And it's only, um, thirty-seven seventy-five. Yeah, thirty-seven seventy-five. Okay. And bumili din ako ng ganito. Yan, yung curtain, uh, foil door curtain. Ayan. And then this one is only for, um, eighty-two seventy-five. There, eighty-two seventy-five siya. Dalawang ganito yung binili ko kasi maliit lang yung size niya. Yan. So, kaya dalawang ganito. Yan. eighty-two seventy-five. And then, bumili rin ako ng letters. Ah, uh, sorry, ah, yung ano ko sobrang gulo. Wait, look at this one. Look! Oh, wow! Look at that! Oh, there, oh. There, oh, letters, oh, look, oh. There, oh. Oh, what letter is that? There. And then, bumili ako ng mga letters. Ayan. And letters na balloons. And then, ang isa is, ang isa is, um, how much is this? Um, twelve seventy-five? Yun, twelve seventy-five lang siya. So, later, isa-set up na natin para sa simpleng birthday ng ating daddy. Hindi niya alam. Yes, hindi niya alam. Wala siyang alam. Okay, so, kita-kits later, guys! Hi, guys! So, na-set up ko na yung maliit konting bagay na uh, gift ko sa daddy ko ngayong birthday niya. Kasi ayaw niya nang gumagastos ako, diba? Pero hindi naman pwedeng palalagpasin natin yung birthday niya na minsan lang sa isang taon. So, isang maliit na paghahanda para sa aking daddy. Alright, this one! There, yan, binilan ko siya ng curtain foil, and then yung happy birthday, and then yung dad, and then yung mga favorite food niya na niluto na ni mami, yung spaghetti, and then cake, and then yung favorite niyang ice cream na Mango graham cake. Very simple lang kasi kami lang naman. Gusto ko lang ipakita yung pagmamahal ko sa daddy ko since ayaw niyang gumagastos talaga ako. Pero alam niyo yung galing sa puso at effort ng isang anak is napakalaking bagay na isa, sa isang magulang, di ba? And syempre, bumili ako ng something yung gusto ni daddy, yung binulong niya kay mommy. Okay? At sinabi naman ni mommy sa akin, eto, binili ko na siya kanina sa mall. Ano kaya to, di ba? Isang maliit na hiling lang ng daddy ko na parang joke-joke nga eh. Pero ayan. Ayan. So mamaya, ano kayang laman nito? Di ba? Joke-joke lang kaya ito? So tingnan natin mamaya. Dito ko siya sinet up sa room ko. Ayan, sa aking bedroom. There, kasi nakabantay siya sa baba. Hindi ako makapag-set up doon. Kaya I decided na dito na lang sa aking bedroom. Alright, so kita-kits tayo mamaya, guys. Sino Guys, tinatawag ko lang si daddy ko ha. Nagpapakipot. <laughs> Kasi nga ayaw niya ng ano. Ayan. So, ayan ang daddy ko. Ayan ang daddy ko. At birthday niya today.
Ano yan?
So, ah, kita-kits ulit tayo later. Okay? Aking daddy, aakyat siya dito sa aking bedroom. Ayan, kasi birthday niya ngayon. Okay?
Happy birthday to you. Happy birthday, Lolo. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lolo.
Daddy, blow!
Oh, kiss mo si Lolo, kiss mo.
Happy birthday!
Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young, ever strong, ever brave. Memories like this never end, no, they don't fade away. So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Keep holding.
Birthday, Lolo! Happy birthday, Lolo! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday, Lolo! Oh, blow. Make
Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young, ever strong, ever brave. Memories like this never end. No, they don't fade away. So when I'm gone, oh, when I'm gone.
Ay, boblo daw niya yung candle.
It's so exciting!
Blow niya. Blow, blow.
Ah, yay!
Sit down tayo lahat.
Yes!
Lolo, oh. Oh, oh, naku, naku, naku.
Buksan natin.
Tumba yan.
Ang tumba yan? <laughs> Huwag niyong tutumba.
Ate, Tete.
Happy Dede.
<laughs>
Oh,
Yan kasi yung gusto niya. <laughs>
Hold up.